At kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated ka sa mga bagong video na ginagawa ko kagaya nito at marami pang iba. At kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking Patreon, please subscribe my Patreon account. Doon ako nag-upload ng mga photos. So yun lang. Intro na yan. <laughs> What's up for this video, guys? Andito na tayo sa Puerto Princesa City, Palawan, sa aking hometown, diba? So, <coughs> sorry. Ngayong umaga na to is dapat, ang trabaho talaga natin ngayong araw na to is magdadrive tayo sa isang kaibigan na taga Manila. Nag-rent tayo ng car. Tapos, pagdadrive sana natin siya dito kasi may asikasuhin siya dito sa Palawan sana. Sa kasamaang palad is di siya natuloy kasi yung flight daw na-cancel. Pinarebook niya na lang daw, punta na lang siya sa birthday ko, May 29. So yun, dahil yung car eh, nakuha ko na rin, andito na sa akin. So sulitin na lang natin. So pupunta tayo ng beach. Di ko pa alam kung saan tayong beach pupunta, pero kung saan man ito mapunta, for sure maganda to kasi alam ko naman na maganda yung beach dito sa atin sa Palawan. Kaya tara, samahan niyo ako sa biyahe na to, sa mga beach na pupunta natin ngayong araw na to. Tara, yan pala yung car, oh. Nag-rent tayo kay Kuya Philip. <laughs> So tara na, tara na. Bye-bye. G, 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 G. Magbiyahe na tayo. Punta tayo ng dagat.
Searching for something that ain't lost. Have we gotten our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say. Do you feel the same way?
Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. If we don't feel the same way, then don't pretend that everything's okay. And don't string me along the way you do. Just let me get over you. Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. No, I don't wanna waste my time, no.
So order natin to sa Shopee na napakaganda. <clears throat> Ito lang siya gamitin. Open lang natin. Tapos may switch dito. Takak, pindot, tapos click. Tapos nun, twist mo na. No, daming langgam. Set up na natin. Ito siya, oh. Mura lang to sa TikTok, napakaganda. Sa Shopee, mura lang din. So, sa TikTok, makikita niyo to sa aking ano, TikTok shop. Punta lang kayo sa aking TikTok. <laughs> Napakaganda, sarap. Kalimutan ko yung salamin ko. Para tulog.
Ayun oh. Panalo. Siyempre matulog muna tayo bago ang lahat. Kasi mainit pa naman, tanghali pa, muna na tayo mag-swimming sa napakagandang beach. Panoorin nyo muna, tingnan nyo muna yung ganda ng beach ng Nagtabon Beach. Namiss ko to! Pucha. Ito gusto kong beach, yung white sand, puting buhangin, di ba? Napaka sarap sa pakiramdam. Tapos nakakakalma ng utak kapag nasa tabing dagat ka. Sarap. So magbibikini tayo maya, matutulog. Baring ko na to. Ha, sarap. Nag-e-enjoy ako, promise. Miss ko dito sa Palawan, guys. Miss ko dito sa mga beach dito sa amin. Makatulog ng ganito. Sa ganda pa ng higaan. Panalo. Magre-rest muna tayo, magpapahinga tayo. Sobrang nakaka-relax talaga dito sa amin. Kaya hay. Sarap ng ganito, guys. Itong sofa natin na higaan.
One eternity later.
So yun guys, ligo tayo. Grabing init ng buhangin. Takbo tayo. So yun, lagi nating tandaan, pag maliligo tayo sa beach ng ganitong kainit, pumapatak ng alas 12 o basta mainit, lagi niyo pong tandaan, huwag niyo kaligtaan maglagay ng sunscreen sa mukha at sa katawan upang maiwasan natin ang skin cancer. Napakadelikado ng sakit na yan. Nagkaroon ka ng skin cancer, medyo magastos yan. Kaya huwag niyong kaligtaan na maglagay ng sunscreen. Ako, nagsa-sunscreen na ako ngayon kasi nakaraan di ako nagsa-sunscreen. Ngayon medyo pumangit yung balat ko. In the same time, hindi gumanda yung kutis ko. Pangit, ang pangit. Pero ngayon ito okay na, goods na, quality na. <laughs> Nagsa-sunscreen na ako. Tingnan nyo, namiss ko yung dagat dito sa amin. Namiss ko yung ano ko, bayan ko, yung nililiguan kong dagat. Madalas, pumupunta tayo dito. Kung nakikita nyo naman talaga sa video, di ba? Kung nanonood kayo. Pumupunta tayo dito sa Nagtabon Beach. Ito yung favorite na dagat ko.
Same time, ang ganda talaga dito. White sand, may bundok. Pag tag-ulan na, tapos na araw, makita nyo yung bundok dito, green na green yan. Sobrang ganda. Di ba? So, doon lang tayo sa unahan konti. Sarap maligo. Panalong panalo. Lubog tayo ah. Ako lang muna, maya na kayo. <laughs> Panalo. Ganda talaga dito sa Nagtabon Beach. Ano-ano man mangyari, hindi ko ipagpapalit ang Palawan. <laughs> Oo nga pala, may nakita ako sa TikTok. Meron din daw whale watching dito. Meron daw whale mga pinupuntahan. Pag galing kang Puerto Princesa City Port, travel daw is 1 hour to 2 hours. Makikita nyo na yung whale. Hindi ko lang alam kung saan yun, pero mga banghero nakakaalam nun. Hindi ko lang alam kung magkano ang bayad, pero malay nyo, sana magkaroon tayo ng opportunity na mapuntahan yung whale na yun at makapag-dive doon. At yung pins natin hindi pa dumarating, di ba? Sana dumating na. Ito guys yung sunscreen, no? Kaputi-puti. Pati sa mukha ko siguro meron din. <laughs> Pero okay lang yan, para safe tayo sa init ng araw, sa balat. Hindi tayo magkaroon ng skin cancer, di ba? Lagi tayo magamit ng sunscreen. <laughs> Ganda dito. Sarap maligo. Namiss ko maligo dito guys. Namiss ko maligo sa Nagtabon Beach. Dagat sa Puerto Princesa City. Di ba? Ganda. Ano? Ang puti, ang klaro. Napaka kalmado lang maligo dito. Walang pressure. At the same time, ngayong araw na to is wala gaanong tao. So, meaning to say, free! <laughs> Tara, ilalim tayo. Dalhin ko na kayo sa ilalim.
Another week, another day, another hour since you went away, and so cliche, you didn't say goodbye. I've been waiting for so long, still debating what went wrong. All by myself, you pulled away, you couldn't say what we were struggling with. It's one of us, it's obvious, but who's to really blame? There's an aching in my heart, all the questions that I've got are keeping me up at night. Ooh,
With all these things I'm going through, I still wish the best for you. You're not the only one to love. There's plenty more under the sun. You'll find the one you need. Reach your total fantasy. You go out and get him, and I will find a better you. Ooh, a better you. Ooh. And so it seems I never dreamed that I would figure out that there are things that kind of bring you to a screeching stop. There's no way to save your heart. You just gotta play your part, and it will turn out all right. Ooh. With all these things I'm going through, I still wish the best for you. You're not the only one to love. There's plenty more under the sun. You'll find the one you need. Reach your total fantasy. You go out and get him, and I will find a better you. So in time, I will find all the things I'm looking for. With all these things I'm going through, I still wish the best for you. You're not the only one to love. There's plenty more under the sun. You'll find the one you need. Reach your total fantasy. You go out and get him, and I will find a better you. Ooh, a better you. A better you.
So yun guys, napakaganda talaga dito sa Nagtabon Beach. Kita nyo naman kung gaano kaganda dito, di ba? Napakakalmado, at the same time wala masyadong tao. Yung beach, puting-puti yung buhangin, at the same tas hindi pa nagaulan. Kaya napakaganda ng panahon na to para magpunta ng Nagtabon Beach. Napaka-solid dito. <laughs> Ano? Panalo, ang ganda. Di ba? Nakabikini tayo ng brown. <laughs> Nabili natin sa Cebu, sa Moalboal. <clears throat> Nagpunta tayo doon, tapos nag-ukay-ukay tayo. Nakabili tayo ng bikini na napakaganda. Sarap! At yun, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated ka sa mga bagong video na ginagawa ko kagaya nito at marami pang iba. At dito ko natatapusin yung video na to. I hope na nag-enjoy kayo sa video na to. Bye-bye!